Ito, malaking sugal din yan on the part of the lawmakers.
Mm.
Kung babanggain nila out in the open itong Duterte family kasi uh, somehow meron pa rin mga supporters yan, ano?
Nag-aalangan ang ilang mambabatas kung tuluyang babanggain si Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng paghahayag ng suporta sa mga impeachment complaint na inihain sa Kamara. Ayon sa political science professor na si Dennis Coronacion, tiyempo na malapit na ang midterm elections, kaya naman magdadalawang isip ang mga re-electionist lawmakers dahil na rin sa mga natitirang Duterte supporters.
Doon sa latest survey na even though malaki ang binaba sa survey numbers ni Vice President Sara Duterte, makikita mo na may mga natitira pa rin supporters, lalo na sa Mindanao.
Mm.
Bukod dito, kulang na rin sa panahon ng Kamara para talakayin pa ang impeachment complaints, dagdag pa ang naging posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi pagsang-ayon sa hakbang na ito laban sa Vice Presidente.
Sa pagbabalik nila, after ng kanilang break, uh, tingin ko kulang na rin sila sa oras.
Mm.
O, at saka nga dahil may standing order ng President, baka hindi sila magkaroon ng special session para dyan, para sa impeachment complaints.
Yes.
So I think it will, yung impeachment complaints yan will take the yung normal route.
Mm.
Hindi yan ipa-fast track kasi wala rin naman numbers eh.
Ayon pa kay Professor Coronacion, sa gitna ng usapin sa impeachment, hindi pa rin huhupa ang awayan sa pagitan nina Pangulong Marcos at V P Sara.
Kahit uh, walang mga world war, uh, walang mga actions on the part of the administration, baka ang tingin ko dito eh, kumbaga parang cold war.
Mm. Mm.
Mm, tahimik pero maramdam mo na may conflict.
Sa kasalukuyan, tatlo na ang impeachment complaints laban kay V P Duterte ang inihain sa Kamara at may posibilidad na may maghain pa ng ikaapat na reklamo laban sa Vice Presidente sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.